Ayan na! Makakasama po natin ngayong umaga si Rieanebel, o Rieanebel Akashi Arrojado. Welcome sa LT, Rieanebel! Dito ka, dito ka. Ayan, hello!
Let's go!
Kumusta ka? Akashi! Saan galing ang Akashi? Ang layo doon sa totoo mong pangalan. Okay na, meron, meron, my love.
Okay po. Good afternoon.
Good morning, good morning, my love.
Good morning po.
Oo.
Okay. Magandang umaga, Barangay Bagbag. Ako po si Rieanebel S. Arrojado. Pero pwede niyo po akong tawagin bilang Akashi. Ang unang katanungan sa akin ay, saan ko nga ba talaga nakuha ang aking palayaw na Akashi?
Yan.
Ako po ay mahilig manood ng webtoon anime at iba't ibang klaseng historical movies or myths. So dun pa lang ay naisipan ko po na mahirap banggitin at i-spelling o isulat ang aking pangalan. That's why ay gumawa po ako ng alternative pen name. Nang sa ganon ay madaling bigkasin ng mga kaibigan ko po. At ayun na din po ang naging tawag nila sa akin simula high school hanggang college.
Yan, okay. Okay, sa pagkakaalam namin mula sa mga nakalap naming impormasyon sa'yo, ang ganda ng ano mo, ng kabataan mo, no? Pero para sa iba, para isipin talaga ba, dahil ikaw at the age of 7, tama ba, ay independent?
At the age of 5.
5! Or wow, at the age of 5, kaya mo nang mag-isa. Paano, anong ibig sabihin ng kaya mo nang mag-isa at the age of 5?
Yes po. Bali ganito po yun. Since kindergarten po ako ay pagpapasok na po ako ng school, bale ako lang po mag-isa. And then pagka-uwi ko po ng bahay, may nakikita po ako dong note sa mismong lamesa. At naka-state po doon kung ano yung mga habilin ng dapat kong gawin ng galing sa mga magulang ko sa buong araw na iyon. After ko po yun mabasa, ang gagawin ko po ay magre-review po kagad ako kasi magpa-practice po ako ng pagsulat.
So, sanay na sanay ka na merong mga note ang magulang mo sa'yo. Pero gusto kong malaman paano, gano, bakit malakas ang loob mo na mag-isa? I mean, kinausap ka ba muna ng magulang mo na, oh, Akashi, kailangan natin ano, kasi alam namin, yung nanay mo nagtatrabaho. Ganyan. O paano ba ang naging usapan ninyo?
Bali ganito po, kasi simula pagkabata po ay mulat na ako sa kahirapan. Hindi ko na po kailangan silang tanungin or ipaintindi nila sa akin na kung bakit kailangan kong gawin. Observant po ako since birth.
Bata.
Opo. Like, inobservan ko lang sila.
Since birth, ang galing mo naman, since birth.
Opo.
<laughs> Panalo yun na, okay. And then?
<laughs> Yun po.
Okay.
Tapos, Kapag ano po, nahihirapan po sila, nag-uusap lang po sila ng mga magulang ko. Tapos ako po, nakikinig lang po ako, pero iniintindi ko po kung ano yung mga dapat nilang gawin.
Oh. Oh. Pero alam mo, may ano yan eh, my friend eh, minsan nakakakaba rin yung bilang nanay ha, yung iiwanan mong mag-isa ang anak mo, lalo na papapasukin mo sa eskwelahan na mag-isa din.
Dun,
Anong mga precaution ang tinuro sa'yo ng nanay mo? Kasi syempre, alam naman natin lahat, my friend, yung mga bagay sa paligid natin, hindi natin kontrolado yon. Ikaw lang ang makontrol.
Oo.
Pwedeng may gumawa sa'yo ng hindi maganda. Anong itinuro sa'yo na kailangan mong gawin?
unang-una po, sabi sa akin ng mama at papa ko, don't talk to strangers.
Yon!
Yes.
Yon naman! Totoo naman din yon.
Opo.
Okay.
Hanggat wala po ako sa loob ng eskwelahan or hindi ko po nakikita ang aking guro, yung advisor ko, hindi po ako pwedeng kumausap ng ibang tao.
Oho. Very, very good.
Very good. At syempre nga, sa pagtataguyod ng kanyang mga magulang sa kanya, di ba?
Yes.
Si Akashi ay nagtapos ng kurso. Anong kurso mo?
Ang kurso ko po ay Bachelor of Technology and Livelihood Education, major in Industrial Arts.
Ganda.
In short, BTLE Ed.
Ayun. Ayun. At siya ay nagtapos magna cum laude. Di ba?
Opo.
Correct!
At the top of her class.
Sarap sa puso niya para sa magulang niya, sa nanay niya.
Oh, top of her batch, di ba? Ano ba ang naging motivation mo para ikaw ay kasi pwede ka mag-graduate with honors, pwede ka mag-graduate, mataas ang grado mo, pero ikaw talaga magna cum laude ang sinungkit mo.
Oo. Yes. Mm-hmm. Yes. Itinaas niya talaga yung bar na expectation ng mga magulang niya.
Oo.
Kasi po, ako pa lang po, sa sarili ko lang po, nag-i-set na po ako ng standard.
Okay.
Tapos, pangalawa na po yung set ng standard sa ng mga magulang ko.
So nag-umpisa sa sarili mo, ano?
Opo, sa sarili ko po mismo talaga.
Oho, oho.
Bale, kasi nangangarap po ako,
Anong kahalagahan ng ganyan? Yung nagsiset ka ng standard na sa sarili mo at tinataasan mo pa. Bakit mo ginagawa yan? Hindi ba siya nakaka-pressure?
choice naman po ng estudyante yun kung ipapressure niya yung sarili niya o hindi. Pero po ako, just go with the flow.
Wow.
Kaya ko pong i-balance yung pagiging student leader ko, tapos achiever ko po.
Oho. Yun nga. Paano mo nababalanse? Kasi syempre, friend, iba rin yung mga academics, ha?
Iba.
Mahirap yun, tapos may extra ka pa.
Iba.
Paano mo binabalanse?
Binabalanse ko po yun sa pamamagitan ng time management at yung mismong kung paano ko po iha-handle kapag may mga problema po ko, sinasabi ko po sa magulang ko, nag-share din po ako.
Ay, very nice.
Ganun po.
Ang healthy ng ano mo rin, ano? I mean, yung sinishare niya, hindi niya kinuha mag-isa lang.
Oo.
Opo. <laughs>
Pag Nakikita ko siya sa, I mean, ngayon lang tayo nagkakilala, pero mukhang parang nakikita ko, nag-enjoy din siya sa pag-aaral niya, sa mga extracurricular curricular activities niya.
Ganda. Yes! Mukha naman.
Mukhang nag-enjoy ka,
Oo.
Opo.
ini-enjoy mo lang, ano?
Opo.
O yun.
Oo.
Ikaw ba meron pang ibang planong gawin at nakagraduate ka na, kung pag nakagraduate, anong gusto mong tahakin pa?
Actually po, this is just a beginning of, this is just a end, start of the end. Kumbaga parang nagsisimula pa lang po ako sa buhay. Kasi as of the moment, nag-aasikaso po ako ng mga valid documents ko. And then followed by let examination sa March.
Oh, yung licensure.
And then kung sakali po next year, kung makaluwag-luwag, magte-take po ako ng masteral.
Oo. Ayun.
Kayang ka, Gusto
Yes po.
Hilig niyang mag-aral.
niya mag-masters.
May mga taong ganyan na hilig mag-aral.
Opo.
Naku, palakpakan naman natin si Akashi.
Oo.
At ngayong umaga, my friend, nandito kasama natin ang kanyang nanay. Nanay Maria Bella Arrojado. Nanay Maria Bella Arrojado, haliho kayo rito. Mami, haliho kayo rito. Ayan. Palakpakan natin si Nanay Bella. Halika dito sa gitna, nanay.
Siyempre, ang successful na anak na, di ba, nasa successful na ina, susi.
Ang susi ay nasa nanay. Nay, ang alam namin, ang dami niyong racket.
Oo.
<laughs>
Ang daming trabaho. Abante po tayo dito tayo sa gitna.
Oo.
Opo.
Ayan, yan, yan.
Oo.
Good morning po.
Good morning.
Raketera po. Kung mabibigkas ng mga tao.
Yeah. Oh, oo, raketera.
Raketera. Opo. Ginawa ko po ang partisipasyon ko bilang isang magulang sa aking anak.
Mananay.
Gusto ko mapabuti ang katayuan ng aking anak kahit sa kabila no ng paghihirap ko, makita ko yung tagumpay sa anak ko.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Ayan po.
Yes! Hindi mo iniinda ang pagod para sa anak.
Opo. Opo.
Ayan, mga nanay, oh, mga nanay sa likod. Kaway, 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 kaway.
Oy! Palakpakan mahuhusay ng mga magulang.
Nakaka-relate ang mga nanay, mga magulang mahusay.
Diba? But of course, my friend, hindi nagtatapos sa kasipagan ng magulang. Ang alam namin, meron daw po kayong parang itinuturo sa kanya na sinabi niyo raw po na tutulungan kita na makuha mo yung iyong dream, pero kailangan mong tulungan ng sarili mo. Paano po yung sinabi niyo sa inyong anak?
Sabi ko, anak, magtulungan tayong dalawa.
Yon.
Yes. Kasi ang tagumpay, ang susi ng tagumpay sa buhay, nasa pagtutulungan at pagsisikap.
Yes! Kasi kahit na gumapang si nanay ang gumapang, kung ang anak ay wala ring gagawin, my friend.
Tama. Narinig niyo na, nasa pagtutulungan at pagsisikap, pagsusumikap.
Yes!
Yun.
Totoo.
Yun, yun.
Kaya yun naman ang drive ni Akashi para magawa niya yung kanyang dapat gawin.
Oo. Tama. Yun ang motivation niya.
Ganda!
Ano ang message mo, Mami, para sa iyong anak?
Anak, masaya ako Susuportahan kita, nandito lang ako. Sa tagumpay mo, tuwang-tuwa ako. Kasama mo ako at ang sambayanan ng Barangay Bagbag.
Oo naman. O, anong message mo? Anong message mo kay Mami?
Yan! Akashi, ang message mo sa nanay mo.
Okay,
Akong bahala sa inyo. Dadalhin kita sa iba't ibang bansa. Mag-world tour tayo.
Okay, official message ko po para sa mga magulang ko ay nagsisimula pa lang po ako. So, papunta pa lang tayo sa exciting part.
Yan! Yan naman! Maraming salamat, Akashi!
LoveTonipetandEverythaaang!